Buti, nakalock. Ang ganda pa. Sunod-sunod.
Babago kaya yun, ugali niya, pag nawala yung asawa niya?
Tres.
Piso pa rin.
Piso din.
Hindi ba niya ano yun eh, kilala yun eh.
Oo. Kaya yan. Walang ano na pangalan.
<laughs> Binawi agad ng bangka, wala. Naglock nga. Binawi naman, lock din. Kamote.
Kamote.
Tao. Ay. Grabe naman ayos to. Sagwa.
Sabay ganun ang baraha.
<laughs> Pare-parehas pangit ang wala.
Hinagpis siya sa baraha niya ngayon.
<laughs> Pare-parehas pangit eh. Hindi man lang ano binigyan, kahit isa lang. Hmm? Yan at yun talaga. Yun natin, malay mo, malusot.
Talaga naman. Kinuha pa eh.
Ano, nahihirapan na yung bangka? <laughs> Pusoy na ba?
Nahirapan na.
Ay, isa pa. Mas nahihirapan ng isa.
Pusoy na yan pagka ganyang matagal. Two pairs.
Hindi mo ito mapupusoy.
Open. Ay, ikaw na mag-open. Straight. Lah, lakas naman yan. Yun, straight. 5% sa akin eh.
Plus is straight talo ko.
Last is straight.
Talo lahat.
Oh, yan ang mga.
<laughs> Sa akin lang ang 5 pairs. Wala naman kayong pluses. Wala naman kayo pa-pluses dyan.
Pusoy to isa.
Oo, oh, may alas ako sa ulo eh.
Oh. Ito talo.